Hello mga amigo, welcome back po muli sa ating channel. And for today's video, pupunta tayo sa garden para tayo ay mag-harvest ng kamatis at talong. Alright, so samahan niyo ako.
Alright, alright, alright.
Vlogs muna ako. Oy, may nagtitiktok oh. May channel ka na ba?
Wala pa po.
Wala pa. O, sige, next time na lang. Ayan, natuluyan na pong hindi na nalinisan yung ating pong garden. Pero ganun pa man, marami pa po yung mga tanim. Magtatanim din po tayo ng okra bago tayo mag-harvest. So pakita ko muna yung ating harvest. Yan po yung harvest natin. Tcharan! Ayan, walong puno lang po yan. Apito lang yata namatay yung iba. So dahil mahal ang kamatis, mag-harvest tayo ng kamatis. Ayan. At saka talong, yung mga talong natin, no. So magtatanim muna tayo ng okra para meron tayong ma-harvest in the next month. Alright. So bago tayo mag-harvest ay showcase ko muna yung ating mga gulay dito. Meron na tayong malunggay. Maraming puno na po yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Napakadami po. Ayun pa yung iba, oh. Ayan, nandito pa yung ating mga nyog. Malaki na. Isa at saka dalawa. Ayun, oh. Meron na rin tayong papaya. Meron tayong alugbate. At meron tayong namumungang papaya rito. Oh, astig, di ba? Ayan, oh. Meron na rin po tayong um, ampalaya ulit. Ito po yung ating ampalaya, namumunga na po. Ilang puno ba ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So yan po yung ating ampalaya. Malapit na rin yan ma-harvest. At meron pong ligaw na kalabasa rito. May bunga na nga ito eh. Ayan, oh. Alright. May bunga na. Meron pa tayong saging na green. Greenan. Ayan pa. Laki na, oh. Meron din po tayong sitaw na buto lang. No, hindi siya pwedeng gulayin ng hilaw. Kailangan mong bubutuhin siya para pakinabangan mo. Harvest time!
So, tinanim po natin ito mga first week ng November nung nag-start po nagmahal ang ating pong uh, kamatis sa palengke. So, isang daan mahigit po ang kamatis ngayon, kaya i-harvest na po natin to. Yung mga magugulang, tapos pahihinugin na po natin. Okay, so samahan niyo ako ulit hanggang dulo para sasabihin ko sa inyo yung ating sikreto bakit bumunga yan kahit kahit napaka, napakasukal, no? Tingnan mo. <laughs> So may sikreto po yan, sabihin ko po sa inyo mamaya. So ito na po yung ating harvest. Medyo marami rin po yan, ano? Oh, di ba? Napakamahal po kasi ng ating kamatis ngayon. Siguro next week may hinog na to. Oh, marami-rami po yan, mga thirty plus yan. Meron din po tayong sitaw, lugbate, at saka talong. Ayan, so makakalibre na po tayo niyan. Ngayon po ay sasabihin ko na po sa inyo kung bakit tayo ay nakakapagpabunga ng uh, mga halaman kahit po wala po itong pataba. Kaya wala pong abono rito. So, ano nga ba ang sikreto? So, ano nga ba po yung sikreto sa atin pong mga tanim kung bakit po namumunga siya kahit po walang pataba? Wala pong abono o kahit ano-ano po. Uh, kaya nga lang po inuuod siya pag hindi po natin na-harvest kaagad. Uh, dahil wala po tayong spray. Ang pinapataba ko po, pinapataba, ang ginagawa ko pong pampataba sa atin pong mga tanim ay yung atin pong mga nabubulok na mga basura sa atin pong bahay, katulad ng mga gulay, ganyan. Papabulukin po natin, pwede, na, pwede po natin ibaon sa lupa para mabulok, tapos ikalat po natin sa puno. Pangalawa po ay yung atin pong ihi. Yun pong ating ihi ay napakagandang pampataba po ng ating pong mga halaman dahil ito po ay composed ng urea. Isa sa mga Pataba na nagpapadahon ng isang puno. Nagpapataba talaga siya, nagdadahon yung ating halaman pag nilalagyan po ng urea na pampataba ang tawag. So, uh, wag niyo lang pong ihian yung inyong tanim. Baka makita kayo ng kapitbahay nyo. <laughs> At ang inyo pong naipon na ihi ay inyo pong lagyan ng tubig kung gaano karami yung inyong naipon na ihi. Ganun din karami ang tubig. Kasi po nasusunog rin po sa sobrang acidic. Acidic ba tawag doon? Pag sobra po sa ganon, purang tubig, nasusunog po yung ating puno at namamatay. So lagyan po ng tubig para po maigi at uh, magiging um, vitamina at pampataba ng halaman. Alright. Uwi na tayo. Let's go. May mga tao, kaya magmamas tayo. Pahulihin tayo. <clears throat> <laughs> So nandito na tayo sa bahay at uh, titimbangin natin yung uh, kamatis at saka talong para malaman natin kung magkano ang natipid natin sa atin pong pag-garden. Alright, so let's go. Ang kilo yata ng kamatis ay one hundred twenty. Tanza po ito ha, Tanza Cavite. Tsaka yung talong ay eighty or sixty. I'm not sure, pero mahal po ngayon. So tingnan natin. So ang atin po kamatis ay zero point five five. So ayan, zero point five five po yan ha. Ayan. And then yung atin pong talong ay ilan kaya yan? Ito na natin yung talong ha. So yung atin pong katalong ay umabot po ng uh, one point four zero, one point four zero kilo. Kaya lang siguro zero point four zero rin tong uh, ating timba. Kaya meron po tayo isang kilong talong, no? So times sixty. So na may sixty po tayong natipid. Dun po sa ating uh, kamatis ay zero point five five naman.
So halos kalahating kilo pong kamatis na sixty pesos din. So halos isang daat mahigit ang ating natipid ngayong araw na to. So thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord.
Alright, alright, alright.